Yun mga lods, no? Dialysis patient pala itong pasahero natin si sir. Tapos wala na rin yung isang paa niya mga lods. Nakuha natin to sa National Kidney. Sa NKTI, nagpa-dialysis yata to sila mga lods, no? Hindi ko lang alam. Bihira na tayong makakuha ng ganitong pasahero mga lods kasi nakapokus tayo sa OFW, no? Gusto ko lang din magpasalamat sa mga OFW na patuloy na nagtitiwala sa atin. Maraming maraming salamat sa inyo mga lods. Binigyan na lang natin to ng free ride sila sir. Namiss ko rin yung magbiyahe sa mga hospital mga lods doon kasi tayo unang Upload ng mga videos, ganun.
Ano mo kaya?
So, yun. At least napangiti natin sila kahit sa maliit na bagay lang. So, yun sir, God bless. Magpagaling ka. Sana pala makabiyahe
Okay na po yan, ma'am. Libre ko na kayo. Libre ko na kayo. Nagbibigay talaga ng free ride. Lalo sa mga pasyente. <laughs> Okay na po yan. Sige, libre ko na. <laughs> Magaling ka. Magaling ka. Libre ko na kayo.
Masarap din talaga sa pakiramdam mga lods na makakita ka ng mga taong napapangiti mo sila kahit sa maliit na bagay lang. Yung binibigay naman natin free rides is mga tip lang ng mga OFW yan. Dahil karamihan sa mga OFW naman ay sobra-sobra yung binabayad nila sa atin. Mahirap din dito kumuha ng taxi mga lods pag hapon na. Medyo malayo kasi lakarin nila.